Hello mga katrending! Welcome back to ZK Trend. Look stunning and gloomy ngayon sina Donny at Belle sa kanilang red carpet event ng ABS-CBN Ball 2023. Makikita dito ang DonBelle na talaga namang hawak kamay at may sariling mundo ang dalawa. Marami nga mga netizens ang nakapansin na lagi lang nakatawa itong sina Donny at Belle palakad nga ng red carpet event.
Hello po sa mga kapamilyas out there. Sa lahat ng bumoto, maraming salamat. Pero please, open pa po ang voting. So please vote kasi para po ito sa donations. And yun lang sa mga fans ko. Basta let's all enjoy tonight. Yun lang ang pinaka-importante.
4 na taon din tayong hindi nag-ball, Andrea. So tonight, ano ang pinaka-excited kang makita, ma-experience, and
Everyone just took a breath because on your screens you see Donny Pangilinan and Belle Mariano walking together.